Ayako, daron. Uy, huwag man kayo bay. Asa ka rin si Kiray, no? masig na asa ko na, doon. Ano. Kiray? Kiray? Hindi ko inisip. Roger? Mara di ka dito, Kiray? Oo, magani ka dito. Uy, Kiray. kuan ba na sa utisimu, ha? Unsa man na Roger? Nani eh, ngon ko si Charmina nga wala daw kay ligo-ligo pila ka adlaw. na si Charmina, naligo magkuatong ni akin si Mana. Ano? Ah! kiray. Unsa naman po na Roger? Bantay lang jud ni Charmina ba. Wa daw bot? buot kay magdula-dula ka sa musipoon. Bantay lang jud ni Charmina ra ba. Oh, no. sa ko basa kabalo ka ha. Bantay lang jud kang Charmina ka. Sambunutan junan anak na mon boho kron Kunin muna ang lahat sa agi Wow Nawa oi Oi sangat Saman oi termino kabalu ka Malamang molako wala kabalu mon kuno mo ingnan di ay nan ingon sa ko sikirin. kas pahun daw ka Dimu di mampu podroger pero nga nung tabian man kay na siya sa ilis-ilis o may dili na kong madawat. Kaya di diyo natin noon. Amina, gusto ka makabalos? sa ah, dito awaya? Asa, marasa ka ron. <laughs> Mag-away, kini sila ron. Amina, <laughs> ngano'ng ingnan ko ni mo? Ngawa ko ilig-ilig Unya nga ikaw, ngano'ng ingon man ka? ngawak ko ilis-ilis o -ilis pante. Kirai. Apa sudah kau nak? Aku nak dua-dua Aku kau sakun sipon? Yur, Bapak Kirai. Yang anu ni istori yang Bapak Kirai agak kau. Ini jud. Imu juga nggak gitu, Sini, kusini, sini, Mbak. Sumpah kanan. Tuhan, anak gawin na sila. Kau, Pak. Ikau, ha? Kisah nak ingung di isi imu, Ani? Ikau, aku sampai nak ingung imu. Si Roger. Ay. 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 atong butbuton? Sabalo man ka ngabut buton, ng but -buton. nito man ka karo nakaway na Bantay ni si Roger atung Parang nasarami na atong Hulo? Nagpadulong sila sa kuha ba? Yung mga Sa di mo, Charmina? Right o